Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Kabilang ang ilang opisyal ng gobyerno na kakasuhan sa usapin ng hoarding at price manipulation ng sibuyas. Kinumpirma ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na may rekomendasyon na ang National Bureau of Investigation o NBI para sampahan ng kaso ang anim na indibidwal na sangkot sa modus na nagresulta sa pagtaas ng presyo at kakapusan ng supply ng sibuyas sa mga pamilihan. Tumanggi naman si Remulla na tukuyin ang naturang mga opisyal na sangkot sa kaso. Nag-ugat ang investigasyon matapos na sumirit sa 500 pesos per kilo ang bentahan ng sibuyas noong isang taon. Ang pangyayaring ito ang naging basehan ng investigasyon ng Kongreso para alamin ang nasa likod ng hoarding at profiteering maging ang smuggling ng agricultural product. Hindi na nagulat ang abogado ng gobyerno sa petisyon laban sa Maharlika Investment Fund. Sinabi ni Solicitor General Menardo Guevarra na inaasahan na nila na may kukwestiyon sa pagkuha ng sovereign funds, lalo't marami ang tumututol sa pagbuo nito. Gayunman, iginiit ni Guevarra na pagkakataon din ito upang maipaliwanag sa publiko kung ano ang MIF at kung ano ang benepisyo nito sa bansa. Ang petisyon na kumukwestiyon sa legalidad ng MIF ay inihain sa Korte Suprema ni Bayan Muna Chairman Neri Colmenares, dating Bayan Muna Representatives Isagani Zarate, Ferdinand Gaite at Senate Minority Leader Aquilino Koko Pimentel III. Sisimulan ngayong araw ng mababang kapulungan ng Kongreso ang deliberasyon sa panukalang 5.7 trillion pesos na budget ng administrasyon para sa susunod na taon. Ayon kay Committee on Appropriations Chairman Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co, bibigyan ng pagkakataon ang lahat ng mambabatas na makapagtanong ukol sa General Appropriations o National Budget for 2024. Nais ng mambabatas na makabuo ng pondo ng bayan na magiging sandigan ng sustainable development at inclusive growth para sa bansa. Target ng House of Representatives na maipasa ang House Bill No. 8980 sa ikatlo at huling pagbasa bago matapos ang kasalukuyang buwan o sa September 27 para agad na maipasa sa Senado. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.